Ano pagkaon? Tinapay. Ano tinapay? Ay, hindi, may ano, may palaman.
Mm.
Yan na na, ngani may kaunong ka.
Wala na kayo ko noon,
Ay, maluto.
Makita mo.
Maluto. Sa abo mo tinapay. Nagano pa sa nako, di pa naunaw. O, sige na, kunya na, nainay mo. Tanay pa ako nakaunaw. Ha? Taw-taw dun mo? Ah, sige. Taw-taw dun niya di ah. So, ayan, naghagad mga idol. So, uh, may diferensya po sa pag-iisip. So, naghagad siyang pagkaon. Uh, kung tama ako, si Annabel ito ang ngarang kaiyan. So, sige niya, lakaw. So, napulaw siguro. Uh, tawan sa pagkaon.
May problema pa sa likod. Oh, sir. Very good. Pagkatapos nito, mananagot ka sa akin!
Nakainom ba ito?
Sige. Tubig?
Tayo para iligtas ang lahat ng...
O, hindi ka na sa ano. Mamaya ulit sa ano. Sa'yo ka na, anay. Mainiton baga. Yan, napunaw si, ano, napunaw si, uh, ano? Annabel ito sungaran mo, ade. Annabel. Uh,
Ano man? Nag-isip mo ng tubig ko.
tubig?
Muna mo sana. Yung mga kadaanan ka.
Okay. Mm, sige, sige. Ano yung laog? May laog pa baga?
Di, malinig yan.
Ah, malinig. Oh, sige, nagagad siyang tubig. So, ayan. Oh, sige, magkao ka lang dyan, ha. Tama ko kita kitubig, laogan ta naman ini. So, nakakaawa talaga mga idol kapag ka ganyan po ang ano, ang uh, sitwasyon. Nako. So, makuha ta naman kitubig yata, balon niya dahil ini.
Punon mo sana tabi.
Okay, puno ko. Uh, sige, sige. So, ayan, uli na mga idol si pighagad ni Annabel. So, makahirak baga mga idol pag-araw kayo ng ano. So, ayan. Uh, sige, kaon lang ha. O, ano na sa tubig. O, ano na yan mga daramo? Dakulon baga. Sige na ka. U- ubusan na. Ubusan na yan ano tangali dahil ka magutom. Mm. Yan, kapag kaganyan mga idol ang ano na maka uh, hirak talaga ang sitwasyon pag-aral kayan. Yan, maraming salamat mga idol.